Music Radio. Lagi ka pinapakinggan kahit kailanman.
Home of the stars sa Favorite Music Radio with your favorite artists and idols. Makisaya na sa paborito niyong merienda, Banana Krew!
Kailanman. Music.
Eto na nga po, it's time para sa ating Banana Krew. Kaya naman, sa lahat ng mga nakatutok sa atin, let's go! Hello! Isang magandang, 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 magandang afternoon sa lahat ng mga ka-vibes natin. Heto na nga po ang inyong favorite na programa at ang inyong favorite na merienda tuwing alas tres hanggang alas singko trenta ng hapon. Ito ang Home of the Stars, ang Banana Krew.
Banana Krew!
Kasama ang Kwela Makulit at nagbibigay ng more music ang tambalang Jai Klong.
Joy Klong! Siyempre, kasama nyo ngayong araw na ito ang inyong fierce and fabulous dream girl, Chloe Webber!
Uy, tuwan-tuwa sila, Chloe.
Hey!
Lalo na yung mga riders natin, yung mga driver natin sa mga pakis mo sa kanila.
Oo! Of course!
Oh, ayan na.
Ayan na, eh.
Let's go. Oh.
Eh, <laughs> eh.
Oh, ay, perfect. Yes. Ay, ang ganda.
O, diba? Kinis ko na kasi sila in person.
Kanina sa Tondo.
Kanina sa Manila.
Oo. O ngayon, oh, ito na, inaabangan nila sa lahat ng mga nagda-drive ngayon, sa mga drivers natin dyan, sa mga taxi drivers, U V van drivers, sa mga bus drivers, sa mga ano, uh, pa, private car drivers.
Ah.
Ayan.
Yes.
O, i-kiss mo na sila.
Ayan, dahil marami kayo, mwah, mwah, mwah!
Ang tara.
Many kisses for all of you. <laughs>
Pasabog. O yung sa mga nagbabantay naman daw sa mga karinderya, sa mga junk shop, sa mga tindahan, sari-sari store, sa mga kuya natin na mga nagbubuhat ng mabibigat na mga gamit na yung ano, sa mga stock sa grocery.
Ayan.
O go!
Ayan, mwah, mwah, mwah! Ang dami nyo rin, mwah! Hi!
<laughs> Uy, dapat yung sweet naman yung pagkakamwa, dapat may puso naman, hindi naman yung ano, parang binigay mo lang ng walang kaano-ano.
<laughs> Ah, dapat ba? Okay. <laughs> O, ito. Mwah.
Ayan, ang ganda.
<laughs> Sweet. O, diba?
Yes. Perfect.
Perfect.
Oh, syempre naman kasama niyo rin po ang nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Walang iba ako po si Jhai Ho.
Hey!
Kahit saan, kailanman. My favorite app, my favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My
And there you have it. Eto na, syempre, narinig po natin yung song kanina, 'di ba? Ng uh, yung pinatutugtog sa Sparks Camp, sa third season nila na ongoing po, abangan niyo po yan.
Yes.
Ayan ay directed by Directed Boborol, syempre.
At uh, umawit po ng song na napakinggan natin kanina ay uh, si uh, Chie. Oo, na makakasama natin siya this afternoon. Ang title niyan ay Nahuhulog, diba?
Di ba narinig niyo na, lalong-lalo na mga magandang musika?
Hindi lang po isa, kung hindi dalawa po ang makakakwentuhan natin this afternoon dahil fresh from the launching ng Star Magic.
Di ba dyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama, naglilingkod, nagbubuklod para sa
Oo, isa sa mga showbiz royalties ang makakasama natin sa programa.
Yes!
mamamayan.
I-welcome na natin, unahin po natin, nandito si Chie.
Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Hello, bumati ka sa lahat!
Hello po sa inyong lahat, sa lahat ng
Lahat kasali dahil
Pwede pakilapit yung mic para talagang maganda yung audio, ha?
Yes.
I mean, pwede niyong iurong yan, yung microphone.
Yes.
Tapos tumapat kayo, yan. Perfect! Ganon. Okay, go Chie!
<laughs>
Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Ako po si Chie and I'm a singer-songwriter for Star Music.
Gandang boses!
Yun. At pasabog ha, singer, songwriter.
<laughs>
Oh.
Singer-songwriter.
Hindi mo pwedeng uri-uriin yan.
Wow.
Kailangan, ano, pag sinabi mong singer-songwriter, ibig sabihin lahat ng nilalabas niyang kanta, may pinag-anihan, daanan, ganon, yes.
Galing sa kanya. Oo, galing sa puso.
Totoo. Eto naman, susunod, kasama naman natin, ito na yung showbiz royalty. Grabe, ang daming comments, talaga ang daming nagwapuhan sa kanya, na-excited talaga.
Oh, yes. Ay! <laughs>
At mahal na mahal ko ang kanyang mommy dahil matagal ko nang nakakatrabaho ang kanyang mommy. Napakahusay na actress. Of course, nandito rin sa studio sa labas, Miss Gladys Reyes Sommereux. Yes, pero eto kasama natin si Christophe. Hello, Christophe!
Hi po, hi po. Good afternoon sa inyong lahat.
Yes.
Ayan.
Yan. Oh, unahin na natin. Ayan, sige. Christophe, syempre naman. I- si Chie, babalikan kita later. Si Christophe muna dahil napaka-bongga nung naganap na launching, no? Parang ang dami sa mga kabatch mo na ipinakilala. Almost lahat.
Oo, actually.
Kasi yung iba hindi eh. Parang may dalawa, may tatlo. Pero almost lahat sa inyo doon na pinakilala, mga showbiz royalties. Kumbaga, nasa dugo ang pag-aartista. Ayan. Now that you're uh, finally introduced by Star Magic at uh, alaga ni uh, tatay ni Direk Laurenti uh, Dyogi, syempre, anong nafe-feel mo na yung papasukin ng industriya, eh, ito yung industriya ng iyong mga magulang din?
Actually, um, hindi ko po alam kung anong i-expect. Kasi galing po rin ako sa music background. Uh, singer-songwriter ako before.
Oh. Ay, talaga?
Yun po, under Star, uh, Star Pop
kailanman.
Oh.
Before pa.
Opo, uh, ng- ngayon rin.
Ngayon.
Opo. So actually,
Okey.
Oh.
I'm very happy rin na um, biglang kumatok sa pintuan ng Star Magic.
Oo.
Uh, so, ayun, um, very, very unpredictable syempre yung sa, sa singing line.
Di ba narinig niyo na, lalong-lalo na mga magandang musika?
Uh, pero napaka-exciting.
Di ba dyan nagtatapos ang ating mga
Um, it's a nice time in my life.
Ang taray.
pinagsamahang masaya? Mas pinapalawak para mga
So, to my understanding, sa
Yes.
Pilipino kasama, naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan.
pagkakasabi ni uh, Christophe, originally, parang yung background mo talaga or yung hilig mo talaga is yung pagiging singer and songwriter.
Yes.
Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Yun talaga. Tapos, syempre, nandun na rin na sumundot na yung kapalaran na, o bakit hindi natin
Lahat kasali dahil favorite music
Ituloy.
itodo-todo na bukod sa
radio.
Yes.
pag-awit, isama na sa Star Magic, ganyan.
Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Nung natanggap mo yung offer na to, syempre Sinabing Star Magic, home of the stars yan.
My favorite music radio,
Kumbaga, yes,
Ayun, yes.
ang pinakamaasahan kahit saan, kailanman.
diba? Kumbaga dyan nagmula yung mga pinakamagagaling na aktor, actress, ultimo mga performers and singers din ganyan.
My favorite F M radio.
Siyempre, ito alam ko lagi tinatanong, may pressure ba din yan?
Di ba mas bagong tunog para sa lahat ay inihahandog.
Dahil nga ikaw ay anak ng mahuhusay at mga talagang uh, dekalibreng artista.
Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na musika at balita ay pinapalaganap.
Ah, wala naman po masyadong pressure on my part. Tsaka sineseryoso ko naman po yung art ko na Mhm.
Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan.
Tsaka hindi ko naman pinasukan yung Star Magic kasi, you know, nandun siya.
Palagi kang kasama kahit nasan ka man.
Pinasukan ko talaga kasi ginusto ko po i-hone ang aking uh, artistic and acting skills.
Buong bansa ay iisa. Music Radio, lagi kang pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Um, so, ayoko naman isipin ng ibang tao na hindi ako galing music industry.
Oo.
My favorite music radio, ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Ay uh, hindi ko maayos yung Star Magic. And uh, it's very serious for me kasi I yung acting so.
My favorite F M radio.
Mm. So, um, I'm excited about that.
Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon.
Tsaka, um, uh, very excited na I have this opportunity to be able to uh,
Lagi mong kasama sa pagbangon. Mas pinapalawak para mga
Yun.
Ang taray!
Pilipino kasama, naglilingkod dahil buong bansa ay iisa.
At ang ganda ng sinabi niya, Sis Mars. Yung ano, hindi ko naman siya binabalita
Music Radio,
Correct.
at hindi naman na pa dahil hindi niya gusto.
lagi ka pinapakinggan
Kumbaga,
Oo.
kahit saan, kailanman.
gusto niya rin talaga na mas lalo pang matuto at uh, makumpleto yung kanyang trainings
My favorite music
Yes.
din, di ba?
radio, ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Actually, si Christoph parang he, it sounds like he really wants to bring something sa table.
My favorite F
Yes.
So, speaking of that,
M radio.
May dala ba kayo ngayon sa
Music
ay wow.
table?
Radio, lagi ka
May dala ba kayo ngayon sa table?
<laughs>
pinapakinggan kahit saan,
Oo, charot.
Gusto kong malaman din, ano bang pwedeng i-expect namin?
kailanman. My favorite music
Kumalsek! Ano
Ang alin?
radio, ang pinakamaaasahan
bang pwedeng i-expect namin sa'yo, Christoph?
Oh my gosh!
kahit saan, kailanman.
Ay, my God!
Naka-live pa naman tayo ngayon!
<laughs> Ano ba yan? Ang dami ko kasing chika dito. Ayun.
Well, uh, napakalaking question, no? Pero sa akin, palagi kong sinasabi ang mga questions na yan is you can only expect
Yes.
Di ba narinig nyo na, lalong-lalo na mga magandang musika?
I'm a uh, no-nonsense type of person.
Di ba?
So, uh, unless unless mababahagi ko po ang aking true self, hindi ko siya
Mm-hmm.
Yes.
gagawin. Um, so that's why, uh, yun po, once again, sineseryo- sineseryoso ko po yung art ko and um, hindi lang po uh, petiks-petiks to para sa akin. Tsaka talagang uh,
Yes.
Hindi lang to yung parang ano, lika nga, i-Star Magic kita.
pinag...
Hindi ganon.
Yes po, yes.
<laughs> Yung, oo.
Siyempre hindi. Kasi napakalaking, uh, na, napakalaki, napakalaki rin po kasi yung respeto ko for the industry.
Oo.
Yes.
Yes.
And uh, both music industry tsaka yung uh, acting showbiz industry Uh-uh.
Oo.
and tsaka uh, in- wala pong biro yung ginagawa nila. So, um, ayun, it's, it's really nice to be part of it. And yeah, you, you can only expect uh, the best from Christophe.
Mm. Oh,
Yes.
Kasi um, ayun lang po ang aking, uh, aking gusto.
ha?
Naibahagi.
Oo.
Wow! Uy, ang taray niyan.
Uy.
I'm sure very, very proud ang ating uh, ano, Mami Gladys na nandiyan dyan ngayon sa labas.
Parents. Yes.
Syempre, di ba? Alam mo, nakakatuwa. So, I'm sure ngayon lang yan sumasama kasi nga parang mga first, bago, ganyan.
Mm. Oh, yes.
Pero in the future, hindi ka nasasama niya ni Ate Glads. Oo. <laughs> Hahayaan ka na niyan.
<laughs> May sarili ng
Yes.
Hindi, palagi po siya nandyan.
name by then.
Stage mom ka.
As in gusto niya, as in gusto niya talaga, gusto niya, bet niya.
Oh, talaga?
Totoo ba yun, Ate Gladys? Bet mo talaga? Yes, <laughs> oo.
<laughs>
Super. Stage mom si Ate Gladys, ayan, oo. Hindi, feeling ko ngayon lang kasi bago pa, pero syempre alam naman natin talaga, nandiyan dyan yan to show yung ano, yung pagsuporta niya sa'yo, syempre.
Mm. Yes.
Definitely.
Yes. O, mabalikan natin mamaya si Christoph, ha?
Yes, yes, yes.
Ngayon naman, syempre, si Chi.
Okay.
Chi, kanina narinig natin yung song mong Nahuhulog na ginagamit as the official uh, parang uh, soundtrack na ba? Or parang
Yes po.
E S T.
theme song pag may mga
Yeah.
Yes.
nakakakilig na ganap sa Sparks Camp, ganyan.
Opo.
Anong nafe-feel mo? Kasi kilala kita na you started talaga from the bottom na parang dahan-dahan.
Mm.
Pero the fact na ngayon yung kanta mong Nahuhulog, eh ginagamit na for a show, 'di ba?
A sound, yes.
Yes po. Actually, nung una kong ano, hindi ko pa alam yung show talaga. Then, sinearch ko siya agad.
Oh.
Tapos, nagulat ako sa parang malaking ano na to, <laughs> opportunity na to para sa akin.
Mm.
Yung marinig pa
Yes.
Oo, marinig pa ulit-ulit.
ulit-ulit, 'di ba? Oo.
Tapos, written song ko pa yon.
Mhm.
Mm.
Bilang isang bagong ano lang din, parang masabi ko kasi bagong songwriter lang ako. Kasi nag-start talaga ako as singer, performer.
Rising. Ah. Oo.
Pero yung songwriting parang hindi ko pa talaga alam kung paano siya gawin before. Tapos ngayon maririnig ko na siya, O S T pa siya ng show.
Yes.
Grabe.
Oh.
Totoo. Dati alam mo, nakikita ko siya, sobra siyang ano, lagi siyang ah, parte ng mga out-of-town shows. Kasi kaibigan natin yung isa sa, yung co-manager mo, di ba?
Oo.
Tama? Or siya yung pinaka-manager mo before.
Yes po, before po. Before ako.
O, kaibigan natin yon.
Mm.
Oo. Tapos nakikita ko, lagi siyang sinasabak sa mga iba't ibang ganap. Tapos nagpa-perform siya, mahusay siya.
Oo. Ah, dun siya nagsimula kumbaga.
Mm-mm.
Tsaka sa, on- sa, sa online, 'di ba?
Ah, oo.
Yes.
Yes.
Sa online niya sinishare yung talent niya. Tapos ngayon, 'di ba, may co- may label ka na, record
Oo.
Yes.
label, ganyan.
Mm.
Paano yung pagiging parte ng Old School Records headed by Francis Kiko Salazar? Tama, 'di ba si Kiko?
Yes po.
Yes, headed by Francis Kiko Salazar.
Oo.
As parte ng Old School Records na music producer ka din ng sarili mo mga kanta, paano ka nakikipag-collaborate pagdating sa pagre-release ng mga songs?
Actually, ako po kasi, gusto ko talagang matuto. So, nakikinig ako lagi.
Mm.
Kasi mentor ko si Kuya Kik. So, nakikinig ako sa kanya palagi.
Mhm.
Okay.
Mga advice sa akin, paano ako magsusulat ng songs, paano bang gagawin ko sa part na to, sa part na yan. So, yun lang. Lagi lang ako talagang nakikinig and ina-adapt ko na yun sa pagsasongwrite ko. <laughs> Yeah.
Okay. So alam mo actually Sparks Camp is a really big deal.
Yes.
Yes, kasi parang andun ang daming nag um ang daming nagpave ng way for a lot of people's careers sa Sparks Camp.
Mm-mm.
Like si Bong. Um actually, ang tanong ko sa'yo, ay, si Bong Gonzales.
Sabi nung mga nakikinig, sino naman si Bong? Oo. Ayan, oo, yes.
Ayan. Ano, na walang last name.
Oo. Nakasama po sa ano, sa Love at First Spike na naging guest na din natin sa programa, yes.
Ayan. Yes. Oo nga, ayan.
Kumbaga produkto siya nun, oo.
Mm.
Mm, okay.
Paano mo nagawang i-connect yung song mo na Nahuhulog para sa Sparks Camp? Um, ginawa mo ba siya before mo nalaman kung ano yung um, series? O
Ah, yes po. Actually, medyo matagal na siya before pa tong ano, Sparks Camp.
Ah, okay.
So, ang, originally, itong song na to is para sa lahat ng mga taong um, na-fall sa kaibigan nila na Ano, hindi naman nila maamin kasi it's complicated.
Nauna siya. Yes.
Kumbaga, pwedeng masira yung re- ano nyo, relationship nyo as a friends or pwede rin namang umangat pa doon.
Mm.
<laughs>
Oo.
Mag-level up.
Mag-level up, oo.
Oo, yes, antaray. Pero antaray lang din kasi 'di ba, grabe yung eksena na may song na ginagamit sa isang programa ng A B S C B N na ikaw ang lumikha. Tapos ngayon may bago ka pa ring, may bago ka na namang single ulit.
Ah, yes po. Written by the only Kik Salazar.
Oo.
<laughs> The only.
Ah, written by um your si Dir- Direk.
My producer, Kik Salazar.
Do you call him Direk?
Mm-mm.
Sir Kicks. Ayun na lang kay Sir Kicks Salazar.
Yes po.
Okay, but the the one that you made is yung Nahuhulog. That's written also by you.
Yes po.
Galing. Actually, yung nung narinig ko yung lyrics kanina, sobrang sakto niya sa Sparks Camp ha.
Yeah. <laughs>
Kasi it's like sparking na. Ayun. So, meron ka bang pinaghugutan nun? Or yung ano, yung um, it was the general idea lang of liking someone, tas naging nag-fall ka sa ano, sa personality niya as friends.
Actually, parang ano siya eh, kwento siya ng friend ko. Then kinuha ko lang yung concept na yon.
Oh.
Tapos, naglagay lang din ako ng mga sarili kong experiences.
Oo.
<laughs> Tapos until nabuo ko na rin siya.
Okay. So, doon pala ang pinagmulan ng Nahuhulog. Eh, yung, yung isa is Uunahan Na Kita.
Opo, unahan.
Okay. Yun naman, is that all, all, all about love as well?
Um, about siya sa ano talaga eh, <laughs> cheating.
Ay, as a as a cheater's P O V?
As a cheater. Yeah, cheater's P O V.
Oh, okay.
Ah, kaya uunahan kasi kapag nahuli mong nag-cheat yung partner mo, unahan mo nang mag- makipag-break.
Oo. <laughs>
Bakit may nagagalit dito?
Hindi, hindi.
<laughs> Hindi ba?
Ako hindi ko uunahan, hindi ko uunahan talaga.
Ay, <laughs>
Bahala siya sa buhay niya. Oo, 'di ba? Yes.
correct. So, uunahan mo siyang mag-break.
Oo, uunahan mo na sabihin sa kanya na may iba na.
Okay.
Ay.
Gusto mo bang i-name? Charing!
Ay, hindi pwedeng
Uy!
Name drop!
i-name drop.
Hindi pwedeng i-name drop. Nako. <laughs>
Bawal. Dapat pag ex na, kinakalimutan na yan.
Correct.
Oo, ganyan. Sino yung mga dream mo na sana someday eh, magkaroon ka ng ah, collaboration with sa artist na to?
<laughs>
Ayan.
Sa ngayon, um, sila ano, Zack Tabudlo, Arthur Nery, Adi, and
In fairness.
Okay.
also si Maki din, gusto ko din talaga makakollab si Maki.
Oh, actually, have you met Maki na?
Ah, yes po, before.
Yes. Actually, yung ano niya, yung Dilaw. Ay, Dilaw by Maki.
Mm, Dilaw.
That is one of my favorite songs, fa- favorite O P M songs.
Yes, ang ganda. Saka magaling na songwriter po talaga si Maki.
Yes. I feel like ang dami ding um, maraming artists ngayon yung ginagawang inspirasyon si Maki.
Yes po.
So para sa'yo, um, s- sa mga artists ng generation natin, no? Wow, generation natin. Ano, sino sa tingin mo yung ikaw para magiging inspirasyon mo? As a, s- as a beginning, or not really beginning, but like as a rising star.
Um,
Ayan.
siguro si ano talaga sa akin, para sa akin si Adi.
Adi.
Dah- dahil yung ano niya, parang choice of words niya pag nagsusulat ng kanta, parang ang hirap. Tapos tsaka na
Oh, 'di ba? Sikat na sikat yung Paraluman, yan,
Paraluman, Tahanan, mga
Mm.
oo.
favorite songs ko na kanta niya.
Okay, period. Hala. Ayan na, nakaka-excite ng ah, second song.
Hindi, so maganda kasi yung ano, yung uunahan na kita para sa mga nag-cheat na makipag-unahan.
Oo. Oo. Ay!
Pero yung sa'yo, na-curious ako, ang title ng song mo sa Star Music ay Sine.
Yes po, yes po.
Isa yan, isa yung Sine.
Yes po, siya yung lead single ko kumbaga.
Kumbaga yun yung pinakaunang i, ah, ano,
Yes po.
Sine.
single nung E P, ganon.
Yes po.
Oo. Bakit Sine? Anong kwento, ah, sa likod ng, ah, title na ito at sa kantang ito?
Ah, actually tungkol siya sa ano, ah, youthful innocence kumbaga. Like, ah, yung setting niya is nasa nasa sinehan and then
Mm-mm.
Mm.
Date, date.
parang date tapos actually, um, yung nagsulat po si Sir Gabriel Tagadtad.
Ay. Mm.
Ah, nung ibinigay niya sa akin yung kanta, inadapt ko in a way na, ah, iniba ko yung point of view.
Mm.
Mm-hmm.
So from, um, from a simple story of, uh, just wanting to go out to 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 date, to the cinema, ginawa ko naman like, ah, may may tampuhan na nangyari.
Date. Yes. Mm. Oh, so may story siya.
Tapos tapos bigla na lang parang, um, hindi na pumunta yung babae dun sa cinema.
Ay, hindi sumipot.
Hindi. So the whole time, ah, yung chorus gusto ko gusto ko manood ng sine. Pero dun po sa music video sa YouTube ay walang girl.
Yes. Walang girl. So parang nag-aabang.
Instead, may may bouquet of flowers lang po dun na hindi naman nabigay.
Ay, so parang ano, parang ang eksena, ginosting.
Oh.
Yes po, parang gano'n.
Oo.
Ay, ang taray. Di ba? Ganun yun.
Naku.
Kaya huwag kayong oo-oo. Kayong lahat na nakikinig na
<laughs>
<laughs>
nakaka-relate. Huwag kayong umu-oo sa isang tao ng ano, kunyari, oo, di ba kunyari,
Hindi naman sisipot.
Yes.
nag-agree ka na, tapos nag, syempre yung alam mo yung isang tao, kawawa yun na, hindi lang dahil sa sakit nung hindi mo siya sinipot,
Yes.
Yeah.
Mm.
pero yung in-effort kasi nung tao na nag-prepare siya, hindi niya naiintindihan yung
Oo.
Opo, hmm.
kaba ng isang tao kapag ka may gusto siyang s-, someone, tapos magkikita sila, nakaplano yun, hindi lang yung basta yung araw na yun, ha, di ba yung preparation na nakakanginig na magugustuhan kaya niya ako, baka mamaya ma-off siya pag ganito yung
Yeah. Oo.
Hmm.
i-, itsura ko or ganito yung naging actions ko, ganyan, di ba? So parang ganun yung sine.
Yes po. Kumbaga sa sa E P ko po, tatlo yung sinulat and kinompose ko. Tapos tatlo rin po yung galing po kay Star Pop and then, um, collaborative effort po namin yun. So yung Sine is one of our collaborative efforts.
Is this the first time ikaw na ma-experience mo na yung song na ginawa, pinagpaguran mo, in-effortan, inisip mo talaga, eh mapapa-, mapapakinggan na sa lahat ng mga, ah, digital streaming platforms at dito syempre sa ninety-two point three sa Metro and Mega Manila, Luzon, Visayas, Mindanao?
Yes po, so apart from my lead single na Sine, which I'm so incredibly proud of, sobrang happy rin po ako na yung, uh, sinulat ko and yung, yung ibang songs na
Nakapasok pa, oo.
Ah.
talagang, um, ako po yung naggitara for those songs pa and all that.
Wow.
Mm.
Tapos ako rin po yung nag-compose and everything. Uh, it's really nice to see it sa mga digital streaming platforms kasi parang, um, from the ground up po siya.
Yes.
Parang, uh, from, from experience or from, from sa aking utak, tapos bigla na lang nandun na
Oo. From experience.
Eto na siya.
Spotify and all
Okey, ayan na.
Produkto, yes.
that, diba? So it's re- it's really nice and humbling to, uh, to see that, no?
Oo.
Ah, syempre, di ba, kahit hindi sila mag-Spotify, dito walang bayad.
Yes.
Hmm.
Pwede nilang
Oo.
Exactly.
i-request yung song nyo kapag, ah, yung song mo mismo, di ba, yung
Yes, yes.
Yes.
Sine, at saka Uunahan Na Kita. Pati na rin yung ano, um, ah, yung first na song ni, ano, ni, ni, ni Chi, di ba?
Yung Uunahan Na Kita, yes.
Correct. Uunahan Na Kita, ito yung kanya. Tapos yung isa pa, pwede din nilang i-request yun dito.
Mm.
Oo. Ang Nahuhulog, di ba?
Yes.
O Chi, invite mo lahat ng mga listeners natin na i-request nila at pakinggan nila dito sa ninety-two point three ang awiting Uunahan Na Kita.
Ayan guys, um, pakinggan niyo na po yung latest single ko na Uunahan Na Kita dito lang sa ninety-two point three. Ayan, sa lahat po ng mga ano, <laughs> cheater.
Ay, grabe naman yung cheater or siguro
Hoy!
May P O V na rin kayo sa wakas.
oo.
At least, kasi lagi na lang yung P O V, yung mga
<laughs>
Oo, yung mga nasaktan, yung pinag-cheatan, yun.
nasaktan. Ay, yung ngayon, ganito, parang yung song na to, inaaway mo sila, ganun.
Ay.
Oo.
Kabog naman.
<chuckles>
Or baka naman para sa ating mga ka-vibes na nasaktan before and gusto nilang malaman yung point of view ng cheater.
Mm.
Ay.
Mm.
Oh, 'di ba? Para mag meron silang mga ano diyan, ano yung tawag dun? Um, analyzation.
Wow, taray, oo.
<laughs>
Gustuhin pa, pa kaya nilang pakinggan yun?
Oo, magugustuhan nila, syempre.
Ah, of course.
Alam mo naman tayo mga Pinoy, nakaka-relate tayo sa mga song.
Totoo.
Yes.
Diba? O, Christoph, ikaw naman, nako, imbitahan mo silang lahat na pakinggan, i-request nila ang iyong song na Sine.
Ayan, para po sa mga ano, ginost, no? Or, uh, ayun, para sa mga gusto pong marinig yung song kong Sine, which is about, ayun po, very exciting song siya, napaka-upbeat.
Oh.
Uh, you can check it out on all digital streaming platforms na po, and available na rin po ang music video on, uh, YouTube. Tsaka pwede nyo rin po syempre i-request dito sa F M Radio.
Yeah. Nag
ninety-two point three, yes.
Yes, yes, there we go.
Ayun.
Naku, kayo ba, ikaw ba na-experience mo ng mag-ghosting? Huwag ka mag-alala, hindi nakikinig yung mama mo.
Ay,
<laughs>
hindi pa naman po, hindi pa naman.
Hindi pa naman, oo.
Opo.
Pero yung mga ganun, I'm sure, pag sumusulat ka ng kanta, lalo na pag all about love, dapat either na-experience mo yan,
Mhm.
Yeah.
na, naramdaman mo mismo talaga siya, or nakwento sa'yo, may mga ganun ka na rin.
May paghuhugutan.
Actually, ano po, not all of my songs galing siya from experience kasi nabasa ko po sa isang libro, sinabi ni Paul McCartney.
Oh, sorry, wag kang parang loloko-loko.
Ah, sinabi ni Paul McCartney.
Sinabi ni
Friend ko yan.
<laughs>
<laughs> sabi ni Paul McCartney na, ah, minsan po kasi yung songwriting, um, ah, it's not, it, it's a discipline. Kumbaga, kahit ayaw mong gawin, kailangan mo gawin.
Oo.
And
Mm-hmm.
Uh-huh.
not, not every time na you're gonna pick up a pencil or paper, ay may motivation ka para gawin siya. So,
Mm-hmm.
Hmm.
kailangan minsan, i-, kailangan mo i-envision yung sarili mo sa, sa shoes ng ibang tao.
Yes.
Tapos, Like yung ginawa ni Chi, like, uh, gumawa ng story about someone else or ganon,
Hmm.
Yes.
instead of your own personal experience.
So gus yes.
So, yun po yung style ko as a songwriter. Kumbaga, uh, I see it more of a, as a discipline.
Mm.
Ah, okey.
Opo. So, uh,
Taray! May Paul McCartney, wag niyong parang
Oo. <laughs>
<laughs>
niloloko-loko, 'di ba? Kumbaga parang pwede pala 'yon.
Yes. <laughs>
'Di ba? Like kunyari hindi ko naman talaga na-experience. Kagaya ni Sir Rox Santos, 'di ba, ng Star Music.
yes.
Alam niyo ba yung song ni Jai, trivia lang ah, fun fact lang, yung song na hang ano, hangga, yung hanggang dito na lang.
Oo, hmm.
Yon, yung song na yon, hindi niya yun na-experience.
<laughs>
Parang nasa pantry siya, kinikwento lang ni ate, basta hindi ko na mapangalanan, oh, kinikwento nung friend din namin.
Someone, okey.
Tapos nagawa niya ng kanta, which ayan, song na ni Jaya, na ginawa ng cover ni Erik Santos, ginawa na rin ng uh, rendition ni Enzo Almario.
Mm.
So yun yung sinasabi ni Paul McCartney, di
Oo.
Mm-hmm.
ba? Oh!
Parang you just wanna be a storyteller.
Galing. Yes,
I want to hear...
Wah!
exactly.
Mm, Gusto ko nang marinig.
<laughs> Ayan.
Sabay-sabay natin pakinggan first and exclusive. Unahin na po natin ang uunahan na kita dito lang sa Banana Krew.
Banana Krew. Exclusive. Exclusive. Banana Krew. Exclusive. Exclusive.
Favorite music radio.
ninety-two point three.
Kavibes.
Ako po si D J Pogi Alcasid. Kung ugwang maghapot sa indo kung anong radio station ang sa indong pigadangog. Ang simbag dapat ninety-two point three F M Radio Manila. Kavibes!
Walang iwanan. Hello ka-vibes, this is Dylan Iturralde.
Hello.